Isa ang pagdadalang tao sa pinaka pinaghahandaang yugto sa buhay ng isang babae, Maris. Naghahanda ka na ba?
Siyempre naman. Siyempre dapat lahat ng babae, yung mga nagiging, ah, yung may asawa na, pinaghahandaan yung ganitong, ah, oo, kasi maraming nagsasabi na masakit yung <laughs> panganganak.
Oo. Medyo kinakabahan ka ba? Oo. Ay, yung panganganak. At saka yung, pag, yung, ano, yung paglilihi pa lang daw eh.
O, so yung, yung first trimester daw, yung talagang maduduwal ka o yung mga ganon.
First trimester, saka yung mga may morning sickness, yung mga ganyan. Baka pag naamoy mo si Chris, ayaw mo na ng amoy niya. <laughs> Kaya naman mamaya, oy, totoo yan ha.
Oo.
May mga ganyan nagbubuntis na sensitive sila.
Tama.
Ayaw nila makaamoy ng pabango. Meron silang taong ayaw makita.
Oo.
Ay, may mga ganun. Kaya yun ang pap...
Diba parang pinaglilihaan ba nila yun or...
Oh, sabi, lihi, pero hindi naman daw yata totoo yun. Lihi. Anyway, mamaya malalaman natin yan mula sa isang uh, oh, bigay na makakausap natin. Balak na maging mami sa mga mami na, ito yung pag-uusapan natin mamaya.
Mm-mm, tama.
Gaya ho ni Marie, sabi nga niya, pinaghahandaan na niya ngayon ang pagiging mami. <laughs> Pero pa, oh, pero malapit na yan.
<laughs> Although wala pa naman. <laughs> Oo.
Paano ba mananatiling healthy ang expecting mommy at ang dinadala niyang baby?
Mm-mm.
Magiging uh, malaman ang diskusyon at malaki pakinabang mo dito, Maris, sa pag-aalaga ng mga bagong silang na sanggol.
Malaman. Nako, bakit?
Tutok lang dito dahil importante yung ating huntahan, Maris.
Oo.
Mm.
Oo, at ito yung ito nga, kasama na natin, no? Yung mga kakape nating mga kababaihan, na importanteng mapag-usapan talaga natin yung mga ganitong uh, uh, issue, di ba?
Mm.
<laughs> Dahil nga, di ba, Susan, na nababalitaan natin, especially nung pinag-uusapan yung R H Bill, napakaraming mommy yung, uh, kumbaga, namamatay daw araw-araw dahil sa pagbubuntis pa lang.
Oo. Yung uh, maternal death, yung mga ganyan.
Yung iba naman dahil sa panganganak.
Mm-mm.
O, ikaw ba, Susan, anong mga naranasan mo?
Mm-hmm.
Anong uh, first time kang nagbuntis? Bigyan mo naman kami ng uh, konting pointers.
Ayun na nga, kaya sinasabi ko based on ano, yung experience yan eh. Yung parang ayoko makaamoy ng gilis ng bawang. Ay, hindi ba ang bango-bango ng bawang?
Talaga? Oo. Nakakatakam yan eh.
Naghahanap ako na, gusto ko na lahat ng prutas ay bubot.
Talaga.
<laughs> Gusto ko ng singkamas na itim. <laughs> Pero Maris, <laughs> para naman sa panig ng eksperto sa maternal care, makakausap natin si Doctor Eleanor Almoro, isa pong uh, obstetrician gynecologist.
Grabe. <laughs> Kakaiba ka.
Good morning, Doc.
Oo. Good morning po.
Magandang umaga.
Oo, Doc. Ano po ba yung dapat na isaalang-alang kapag balak ng uh, magbuntis ng isang babae? Halimbawa, uh, yan, kanina, sinasabi ko na <laughs> pinaghahandaan ko.
Ikaw, ikaw, bawa, ikaw. Pa, yan, eh, da, kumbaga, oh, dapat ba pinaghahandaan yan?
Dapat naman pinaghahandaan, no, kahit anong papasukin natin, no? So kasi in, uh, hindi lahat ng pagbubuntis madali.
Mm. Oo.
Hindi lahat normal, no?
Mm, nga eh, oh.
So kung kunwari pupunta kayo sa doktor nyo para ma-check kung meron kayong pre-existing problems na kailangan i-address.
Okay. Oo. Uh, Dok, halimbawa, uh, Yung parang may hinala ka na, nabuntis ka.
Mm-mm.
Di- Kasi di ba namimiss mo yung mga monthly period mo, di ba? So dapat magpapunta ka na, magpunta ka na sa doktor, sa O B G Y N.
Mm-mm. Oo, dapat.
Mm-mm.
Mm.
Magpunta ka sa doktor. Basta doktor.
Okay. Mm.
'Di ba? Ngayon, kung gusto mo ng mas...
Hindi pa necessarily O B G Y N.
Hindi naman necessarily, no? Kasi marami naman tayong doktor. Tapos sa mga doktor naman natin, may kaalaman yan.
Oo, pero pag talagang buntis ka na, O B G Y N.
Mm-hmm.
Yes.
Oo, pag buntis ka na, Maris, hindi ka pupunta sa ano, ha?
Sa ano, pediatrician o kaya sa ophthalmologist.
O B G Y N, ayan.
<laughs>
So, pagka ganun buntis na, sa O B G Y N na kaagad, magpapaalaga ka na.
Opo. Opo.
At Dok, ano ba dapat ang iwasan kapag halimbawa ikaw ay, uh, ayan na, nagbuntis ka na nga, tapos uh, uh, syempre nagdadalang tao ka na.
Mm.
Dapat iwasan.
Opo, yung mga dapat niyong iwasan.
Oo. So, so una-una, no, yung pagdating sa pagkain, syempre hindi naman tayo pwedeng kain na lang ng kain ng kain ng anong gusto natin.
Mm.
Mm-mm, ako.
No? Usually, ang sinasabi ko dyan sa pasyente, huwag masyadong maalat, huwag masyadong mataba, huwag
Oo.
Mm, mm.
masyadong matamis.
Matamis.
Mm, mm.
O yung iba kasi parang ang, yung ibang mga mommies, ang explanation nila, naku, magugutom ang baby, kailangan
Oo naman. Eh,
Oo.
kumain.
kasi pagka kumaka...
O.
Kaya nga, di ba, sabi, Doc, ano po, kailangan kumain ka na masusustansya dahil yun kakainin, yun din ang...
Yun din ang kakainin ng baby, pero
Eh, pero minsan kasi yung ibang mga mommies, parang kung ano lang yung maamoy nila, gusto na kagad nila, tapos minsan kahit na nakakain na sila, kakain pa rin sila.
Mm. Mm.
Okay lang ba yun?
hindi, tsaka may cravings ka
Mm,
Oo, may mga
kasi.
mm, mm.
craving.
Like, kunwari, sa first trimester, no, sa unang tatlong buwan, wala ka masyadong makain, nagsusuka ka lagi.
Mm.
So, minsan kung ano na lang yung mak- makakuha mo, kakainin mo.
Mm, mm.
Di ba? Pero kailangan natin intindihin na hindi pwedeng lagi maalat.
Mm, mm.
No? Hindi pwedeng laging matamis.
Mm-mm.
Pag lagi maalat, pwede ka mag-develop ng hypertension.
Mm.
Pag lagi matamis, pwede ka mag-develop ng diabetes
Matamis to.
Diabetes.
during pregnancy.
Kahit buntis ka, oo.
Especially during pregnancy, that's one of the complications of uh, pregnancy.
Oo. Oo. Gaano ka-importante, Doc, na yung, kasi nine months ka magbubuntis, eh, gaano ka-importante na ikaw ay talaga na nakakapagpa-check up?
Mm-mm. Importante, bakit tayo nagpapacheck up sa doktor?
Oo, kasi yung iba hindi nagpapa-check up, di ba?
Mm-mm.
Oo.
Minsan, no, may mga tao sasabihin nila, eh ako, okay naman ako, nagbuntis ako, hindi ako nagpatingin sa doktor, pero wala naman nangyari sa akin.
Mm. Mm. Oo nga, oo nga. Opo.
Pwede naman yon, no?
Opo.
Na walang nangyari sa kanila.
Oo nga, pwede, pero...
Pero, kaya ka nagpapatingin sa doktor para ma-pick up ng doktor kung meron kang problema.
Mm, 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 mm.
Di ba? Kasi ikaw, minsan hindi mo naman alam, ay, natural lang to, yung pala, hindi na pala siya natural.
Oo. Oo, oo.
No?
Mm-mm. Okay.
So, the, yung doktor kasi, pwede niyang ma-pick up yon. So, pag na-pick up niya,
Mm.
Mm.
magpapa-examine siya, magpapalaboratorio,
Mm. Mm.
Mm-mm.
tapos pag nagpalaboratorio, para malaman kung meron ka talagang komplikasyon o wala.
Okay.
Oo.
Yung iba, mga nag-e-exercise pa, tumatalon-talon o tumatakbo, okay lang ba yun?
Mm.
Pwede ba yun?
Pwede naman kung wala silang problema.
Mm.
Most of the time, ang problema dyan kasi premature labor. So, pag nagpe-premature labor ka, i-advise ka ng doktor mo ng bed rest for a certain time.
Mm. Oo. So, susundin mo dapat yun.
Dapat. Kasi kung kunwari, nagpe-premature labor ka, Pwede ka manganak anytime.
Mm.
Pwede ka manganak ng premature.
Oo nga. Mm-mm.
Pag nanganak ka ng premature, yung baby mo will be affected.
Mm-mm. Oo, kawawa yung baby.
Mm-mm.
Oh.
So hanggang saan lang po yung pwedeng exercise nyo? Kasi I'm sure um, marami ring mga mommies na sporty, al- alam mo yan, very conscious din sila sa kanilang, ah, yung kanilang figure, kahit na nagbubuntis na sila.
Pwede. <laughs>
<laughs>
Pwede ka naman sexy kahit buntis.
Oo nga, pero paano mo ma-maintain na nakakapag-exercise ka, uh, physically fit ka pa rin, but at the same time, meron kang dinadala na kailangan mong pangalagaan?
Oh, di ba, ma? Di ba, Doc? Mm-mm.
Ah, usually, no, kung kunwari nag-exercise ka o may ginawa kang activity,
Mm-mm.
Mm.
tapos hindi ka naman masyadong napagod afterwards,
Mm-mm.
Mm-mm.
no? Tapos ah, hindi naman tumigas yung tiyan mo, nag-contract or nagkaroon ka ng pelvic heaviness or pelvic
Oo, hindi contract.
Mm-mm.
ah, discomfort, pwede naman.
Mm-mm. Oo.
Mm-mm.
And then, of course, a good um, a good gauge would be kung ano yung sinabi ng doktor mo. Kasi
Oo.
Mm-mm.
iba-iba ang pasyente.
Mm-mm.
Iba-iba ang level of um, level of fitness ng mga pasyente. So,
Mm-mm.
Correct.
dapat ipapaalam mo sa doktor mo, "Doc, pwede ko bang gawin to?
Mm-mm.
Doc, pwede ba akong ah, mag-jogging? Pwede ba akong
Mm-mm.
Oo.
ganon?" No?
Kasi ang, alam mo, meron akong kwento uh, before na nabalitaan na isang uh, triathlete na
Oh.
Mm-hmm.
na talag, nabuntis na talaga siya tsaka talagang halos manganganak na siya, parang kabuwanan na niya. Pero sumali pa rin siya dun sa ano, marathon.
Hindi niya alam. Mm. Oo, siguro basta as long as merong ano ng doktor.
So, naging issue daw yon kasi parang hindi raw pinangalagaan yung bata.
Mm.
Pero healthy naman.
Yun nga, no, as long as walang complication
Oo.
Mm-mm.
afterwards.
Mm.
Meaning, healthy yung pregnancy mo. Let's say, what if kung kunwari, ang pregnancy mo is complicated by preeclampsia, so may hypertension ka, or yung
Oo nga. Mm-mm.
Mm-mm.
pregnancy mo complicated by premature labor.
Mm-mm.
Mm-hmm.
So, pag may premature labor ka, sasabihan ka ng mga doktor na magpahinga.
Oo, oo.
Bibigyan ka ng pampakapit.
Opo.
So, paano ka makakapagpahinga kung mag-a-activity ka? So, hindi naman lahat ah, hindi pwedeng mag-activity.
Mm-mm. Oo. Meron din naman kayo nire-recommend na mga exercises, eh, di ba?
Mm-mm. Ah, okay.
Pagka buntis, meron din, oh.
Meron naman, meron naman,
Okay, okay.
Mm.
oo.
Ayan, teka.
Nako, lalapit ako sa inyo niyan <laughs> kapag dumating na yung panahon.
Eto, teka ha. Pagka buntis na, pagka buntis ng babae, merong pinapainom ng mga vitamins.
<laughs>
Halimbawa, ayan, yung folic acid, vitamin A, yung iodine.
Mm, calcium.
Gaano ka-importante ito sa isang magbu- nagbubuntis?
Diba, importante, importante rin yun.
Ah, ang mga nutrients, no, importante yan. Of course, we get a balanced diet, no?
Mm-mm.
Sometimes sabi nila, "Oh, balance naman yung diet ko, okay ako," no?
Yep, mm-mm. Oo.
Ngayon, maliban doon sa mga nakukuha natin sa diet, meron kaming sinasabi na kailangang isupplement sa isang buntis, no?
Mm-mm.
So, ang isa dito, folic acid.
Apa, mm. Mm-mm.
Mm-hmm.
Naku, Maris, mas maganda pag ang folic acid is
Ah.
Folic acid.
ini-start before pregnancy.
Oh, ayan, mag-start ka na ngayon.
Oh.
Oo, so mas mag... eh, pero
Okay, I'll take down notes.
<laughs> take down notes.
<laughs> Folic acid.
Oo, folic acid, no?
Magpa-folic. Oo.
So, sabi nila, mas maganda yon if it started before pregnancy.
Mga ilang months prior to pregnancy?
Mga one to three months before pregnancy.
<laughs>
<laughs>
One to three months. Okay, ang dami ko notes dito.
May target ka na ba? Oh.
Oo. Ngayon, ah, yung iba naman, no, kunwari buntis ka na, so isa-start natin ikaw with folic acid, with vitamins.
Mm.
Ano ba dito, no? Kadalasan tinanong sa akin ng pasyente, "Doktor, ano ba pinakamagandang vitamins?
Oo nga.
Mm-mm.
Supplement, no?
Mm-mm.
Oo, oo.
Kasi may brand na ganito, may brand, may generic, ganyan, no?
Ay, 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 yung mga supplements, oo.
So, Sa amin, no, sa aming pag-aaral, ang pinaka-importante would be one would be folic acid.
Folic
Folic acid,
Mm,
acid.
yes. Oh.
proven to prevent congenital anomalies
Okay.
Okay.
like neural tube defects and spinal cord problems, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Mm-mm.
One. Two, iron.
Mm-mm.
Mm, iron.
Lahat ng nanganganak,
Oh.
Kailangan ng iron.
iron. <laughs> Lahat ng nanganganak, eh, dinudugo, no?
<laughs>
Mm-mm.
Oo nga.
Yung iba mas konti, yung iba mas marami.
Mm-mm.
So, yung iron will make sure na hindi tayo anemic.
Oo.
So that kung nanganak tayo, meron tayong enough reserve sa katawan natin.
Mm-mm, mm-mm.
Hindi po maapektuhan ng napakaraming gamot na iniinom or supplements na iniinom. I, I'm sure ito mga, hindi, yung halimbawa may folic acid ka, meron kang iron, vitamin A, iodine, calcium, lahat.
Iron lang eh. <laughs> Ah.
Ay, mga vitamins to, no?
So ngayon, us, us, sorry.
Pero hindi naman, wala namang side effects yan sa mga bata na dinadala mo.
Mm.
Wala naman, wala naman. So, yun yung isa, no? Folic acid, and then your iron.
Okay, and iron.
And then, of course, we have calcium.
Iron, oo. Oo,
Mm.
Oo.
importante din yan.
So, yung calcium natin, either we get it from milk, from dairy,
Mm-mm.
Mm-hmm.
or supplementation.
Oo.
Ngayon, ang uso ngayon, the pharmaceutical companies, no? So, they produce multi multivitamins na
Multivitamins. Oo, okay.
Oo.
andun na halos lahat.
Talagang for pregnant
Oo.
Oo.
For ano,
women.
Mm-mm.
pregnant women.
For pregnant women.
Alam mo, ito yung, yung, yung sabi, yung pong, yung calcium, gaano ka-importante ito sa nagbubuntis. Sabi, pagka daw meron kang deficiency niyan during your pregnancy, yung, yung buhok mo malulugas, yung ngipin. Totoo ba yun, Doc?
Hindi naman siguro sa first, no?
Hindi sa first.
<laughs> Siguro kung buntis ka lagi every time.
Parang nakakatakot naman yun.
Ah, ah.
<laughs>
Hindi, because ang baby kasi, no, when it develops, no, kailangan ng calcium to, to produce yung bones nila.
Oo. Oo. Mm-mm. Oo.
Mm-mm.
Ngayon, kung kunwari hindi ka umiinom ng calcium, saan nila kukunin yung calcium? Sa buto mo.
Oo nga. Oo, yung ganun yun, Maris eh. Kaya dapat uminom ka ng gatas lagi.
Every day, every morning, oo.
Every day. Gaano karaming gatas, halimbawa, Dok? Halimbawa, hindi, hindi, halimbawa, hindi yung sa gamot. Gatas, gaano? Isang bo a day for pregnant, ano, women.
One to two glasses a day. Mm-mm. For pregnant women.
Uh, okay. Yung sa mga gulay naman, ano mga pinaka-importante? O, sabihin, siyempre lahat ng gulay importante. <laughs> Pero ano pinaka-importante?
Oo. Para sa nagbubuntis.
We, in, lahat kasi yan, no? Kasi, di ba, we have vitamin A, B, E, lahat no ng vitamins, hindi naman siya makukuha sa isang particular na gulay.
Mm-mm. Mm-mm.
Gulay lang.
So, ang importante sa mga nagbubuntis is to eat a balanced diet.
Mm-mm.
Meaning, hindi puro kanin, hindi puro
Mm.
Mm-mm.
uh, protina, hindi puro gulay.
Okay.
Okay, babalansihin mo talaga.
Kasi, oo, kasi yung iba, hindi sila kumakain ng iba.
Saka, Dok, eto po, yung sabi pagka, pag mga, malapit ka ng mga na kumain ka ng mga gulay na nakakapagpaano ng induce ng milk.
Gulay at all. Oo, yung malunggay daw.
Ni, yung mga malunggay.
Malunggay,
Oo.
Mm-mm.
ampalaya, ano po. Ito may nagpapatanong lang, ha. Sa mga singer, hindi, syempre hindi po kami ni Marisyon. Sa mga singer na buntis, advisable ba na kumanta pa sila? May pwedeng taas lang ba nakakantahin? Ibig sabihin, hindi ka bibirit, ano?
May ganon.
O okay lang ba na magsuot ng heels?
Ayun po, Doc, ano, ano?
Wala naman ng problema sa pagkanta.
<laughs> Okay. Hindi, hindi, naka, hindi ba kumakanta yung mata yung, yung talagang parang nalalagot yung litid, gano'n.
Siguro diva yung nag-tweet sa'yo.
Ay, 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 pwede yun?
Eh, ang, ang problema mo naman kasi kung kunwari kumanta ka na, na, na-injure ng konti yung iyong throat, <laughs> mas madali siguro ma-infect ng ubo sipon.
Ah, okay. So, pwedeng kumanta ng mataas ang, ang ano, pwede.
Oo, basta kaya pa niya.
Pwede.
Tsaka di ba kapag kumakanta ka, baka mamaya mas malaki yung chance na yung anak mo maging singer din.
Maging singer.
Ah, naririnig nila.
Ayun.
<laughs> Oo.
Oo. Ay, di kung, di kung para, baka kasi nahihirapan ka, edi, yun na lang mababang kanta, mag-ano ka na lang, hmm, magham ka na lang, ano. Yung heels, Doc.
Yung heels, ang problema mo kasi sa heels, no, lalo na yung matataas, di ba? Pag buntis ka kasi medyo iba yung center of gravity mo.
Oo.
So yung chances mong madapa malaki.
Mm-mm. Ah, di mag-ano ka na lang muna.
Oh.
Yung chances mong madapa pagka hindi ka buntis medyo andyan.
Oo.
So, pag buntis ka, paano kung nadapa ka?
Pag buntis ka, mas malaki. Saka, oo.
Nahulog ka? Na, na-injure yung tiyan mo?
Mm-mm.
So, magkakaroon pa ng problema kay ano.
Mm-mm. Kay baby.
Mm-mm.
Not directly, no? So, pwede kang mag-labor.
Ah, talaga?
Premature.
Oo.
Mm-mm, mm-mm.
Mm.
So, usually, we do not advise them to wear very, very high heels. Pwede naman yung konti lang.
Mm. Oh, ito. <laughs> Sabi, eh, meron daw yung iba, nagiging excuse na lang na lumalakas yung pagkain pag nagbubuntis. Okay lang.
Oh, yan yung tinatanong ko kanina kasi sinasabi, sinasabi kasi.
Ano, parang nagtatakaw ka, gano'n. Ah, okay lang naman yata yun, Dok, ano?
May cravings kasi, no?
Mm-mm.
Ngayon, pag sobra naman dami ng kinain mo, kunwari, kumain ka na masyado maraming tsokolate, syempre, that's too much sugar, pwede ka magkaroon ng komplikasyon na
<laughs> Oo. Oo. Mm. Mm-mm.
gestational diabetes mellitus.
Mm-mm, mm-mm.
So, pwede ka magka-diabetes during pregnancy.
Eh, teka muna po. Ano naman kaya yung mga benepisyo na makukuha ng mga nagbubuntis mula sa lokal na pamahalaan?
Oo, alamin natin ang panlasa ng masa mula kay Michael Fajatin.
Oo.
Michael, good morning.
Ano, sa